Asin ang isa sa mga pangunahing produkto ng probinsya ng Pangasinan. Mahalaga rin ito sa ekonomiya at kasaysayan ng probinsya. Pero dahil sa globalisasyon at climate change, iba't ibang problema ang kinakaharap ng industriya ng asin sa probinsya.
Doon sa farm, mayroon po kaming rainfall record for the last 60 years. So pinag-aaralan po natin yan talaga. So tinitingnan na rin natin yung possibilities. Ano ba yung magiging climate pattern next year for pag nagpa-planning po kami. Ngayon, yung prediction namin sa climate pattern, nag-iiba na po talaga kasi maya't maya mayroong ulan. So, pag nagkaroon ka ng 10 centimeter rainfall or 100 millimeter rainfall, isa na yung disaster sa salt farm. Kasi yung brine mo kasi hindi pwedeng maghalo-halo yan.
Kaya noong July 3, inilunsad ng pamahalaang panlalawigan ang isang lecture para mapag-usapan ito. Layon din nitong mapalakas pa ang produksyon ng asin at maipakilala ang asing gawa sa probinsya sa merkado. Ngayon kasi, 92% ng supply ng asin sa merkado ay imported o galing pa sa ibang bansa. Pero, sa kabila nito, naniniwala pa rin si Lyceum Northwestern University President Dr. Luz Duque Hammershaimb na ang pagpapalakas ng produksyon ng asin sa probinsya ay magbubukas ng mas marami pang oportunidad. Anya, ilan sa mga hakbang na maaaring gawin dito ay ang paggamit ng modernong teknolohiya. Sa ganitong paraan, mapapababa ang cost of production nito at mas magiging abot kaya pa ang presyo nito. Ipinaabot naman ni Governor Ramon V. Guico III ang mensahe nito.
It is through such insightful engagements that we remember our foundation and appreciate the journey of our people. I commend you all for these initiatives as they significantly enrich our knowledge of the past and highlight the importance of our future.
Layon din ni Governor Guico na mas mapaunlad pa ang industriya ng asin sa Pangasinan. Katunayan, siya rin ang nanguna sa rehabilitasyon at pagbuhay ng produksyon ng asin sa Bolinao, Pangasinan. Ang nasabing aktibidad ay dinaluhan ng ilang guro at estudyante mula sa iba't ibang unibersidad sa Pangasinan. Kasama rin dito ang mga kinatawan ng mga LGUs, salt farms at stakeholders. Valerie Dismaya para sa Luzon Headlines.